Guys, luto na ang ating sinigang na paksiw. Fresh na isda na paksiw at sinigang natin sa kamyas with patola. Ayan na po. Ayan, pwede na po tayo mananghalian, mga mahal ko sa buhay. At ang mga palangga ko sa Team Walang Iwanan. Ayan, hashtag sa aming Team Walang Iwanan. Shout out sa aming admin na si Sir JM Castro TV Vlog. Ayan po. Pwede natin mananghalian. Fresh na isda na pinaksiw ko sa kamyas with patola. Ayan. Kain na tayo. Ayan guys, atin ulit buksan. Ayan. Luto ng patola. Ayan, yummy yummy ng ating sinigang na paksiw sa kamyas with patola. Ayan po, shout out sa aking mga tagapagsindang star. Sa inyong lahat, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy pagmamahal at pagsuporta sa aking mga mumunting video, Ramil Javier Ela Vlog. Love you all guys. God bless us all po. See you po sa aking next video sa Reels at saka sa live. Thank you po. Maraming maraming salamat po. Bye!